Hindi ko alam kung anong bandang lugar to dito sa ano. Dipaculangan yata. Dipaculangan, Aurora.
Amper. Sabi niya amper. <laughs>
Dipaculangan, Aurora. Puro bato-bato dito guys. Ganda oh.
Saka malalim.
So ang pupunta namin para maligo sa beach ay doon sa ano na yan, RJ?
Dinadiawan.
Hindi ko alam, dinaganan. Kung na naman.
Dinadiawan?
Dinadiawan.
Dinadiawan White Sand Beach. So doon kami. Dito mabato-bato pa dito eh. Puro bato-bato. Nasa seaside tayo.
Dito na tayo maligo ah.
Puro bato-bato dyan, hindi pwede kay nanay. Okay, okay na yan. Salamat sa viewership. Salamat sa mga subscriber natin dyan na walang sawang sumusuporta. Basta subscribe lang kayo. Saka follow nyo ako. At saka sama-sama lang tayo palagi. Grabe oh, ganda. So yan guys, nandito na tayo sa Dinadiawan sa White Sand Beach, Dipaculao. Dipaculao.
Di Bakulaw.
Pero walang bakulaw dito.
Pwede mag-parking dito.
Siyempre naman, dito tayo tutuloy. Oh, yan guys. Nakapaglagay na ako ng sunscreen. So, yun. May panlaban na tayo sa sinag ng araw kasi masyadong mainit eh. Kaya kailangan handa tayo. So, maliligo na tayo sa beach, guys. Samahan nyo ako.
Yun, maliligo na tayo guys. Kahit na mainit, sige. Di bale, nakapag ano naman tayo eh. Nakapag sunblock. May sunblock tayo. Ang kapal nga nilagay ko dito sa mukha ko eh, para lang ano eh. Para lang makaligo tayo. Kasi masyadong tirik yung araw. Anyway, andito pa rin tayo sa ano, probinsya ng Aurora. Dito po sa may white sand beach ng Dinadiawan, Dipaculao, Aurora. Saan ba yung mga kasama ko? Ah, dito pala sila eh. Oh, dito sila. Oh, eto guys, dito po tayo sa may Dipaculao, Aurora. Dinadiawan, White Sand Beach. So pag may bola tayo, yan. Pwede tayo maglaro ng volleyball. Alright. May mga bangka din dito. So ito na yung ano, last destination po namin dito sa Aurora. Doon sana kami sa may Baler maliligo, kaso mabato dun eh. Very rocky yung dagat nila. So hindi pwede kay mother kasi medyo may edad na. So dito na lang kami. So hey, at least dito white sand. Ayan oh. White sand po yan. Lakad lang muna tayo. Sarap maligo guys. Okay. Kunting tour lang muna yung gagawin natin. Tapos mamaya maliligo na ako. Ayan. So ito pala yung ano, yung tinuluyan po namin dito po sa may Villa Vita Beach Resort. So kaya pala Dinadiawan kasi barangay Dinadiawan dito. Sa bayan ng Dipaculao. So ayan po guys. Masyadong tirik yung araw guys. Hindi ko makita. Ayan. Zoom lang natin ng konti. Pupunta pa sana kami doon sa Casiguran Aurora, kaso ang layo na. Uwi pa kami ng Pangasinan. So dito na lang kami sa may Dipaculao, Aurora. Tapos uwi na po kami. Kasi hindi po kami mag-overnight eh. One day vacation lang kasi walang pasok yung mga bata. Tapos yun, pasyal na. Ayan.
Okay. White sand siya pero may kunting-kunting ano, mga bato-bato portion dito sa may gilid. Ayan. Ayan, ayan. May kunting bato-bato. So masarap maligo kasi hindi masyado malakas yung ano, yung alon. Doon sa Pagudpud nung galing kami doon, grabe, lakas ng alon doon eh. Ayan oh. Ayan guys ha, libot ko lang kayo ng konti bago ako maligo. Kahit na medyo maaraw, tirik yung araw eh, sige lang. Basta ba makapaglibot kayo ng konti, kaya na kayong mga nanonood eh, mailibot ko naman kahit paano. Ah, silong muna ako kasi eh, grabe, maapde. Maapde yung araw. <laughs> Yung tama ng araw, grabe. Kahit na naka-sunblock ako, masakit pa rin. Tapos, nakalimutan kong dalhin yung sunglasses, yung sunglass ko. Nakalimutan kong dalhin. Kaya medyo maano din sa mata, medyo mahapde. So yun guys. So yun guys, pag pupunta kayo dito, make sure na hydrated po kayo. Inom muna kayo ng tubig bago kayo pumunta dito. Kasi mainit. So dito, so sa part na ano, sa area ito, medyo mabato. Ayan o. Medyo may bato-bato din siya. Ayan. Yung kulay ng dagat, asul na asul eh. Oh. So dito guys, pansin ko dito malinis yung dagat. Wala akong makitang basura. So good job. Good job taga ano, taga Dipaculao, Aurora. Malinis po dito. Wala pong basura oh. So sana lahat ng ano, lahat ng beach dito sa Pilipinas ganito kalinis, ganito kaalaga yung mga tao, ano? Siyempre, yung mga next generation na gusto maligo din, siyempre naman dapat manatiling malinis yung ano natin, mga dagat. So good job. So balik na ako kasi <laughs> para pare-paras din lang yung view dito eh. Ayan oh. Pero ang pinakasulit talaga guys, yung biyahe papunta dito. Kasi mabubusog yung mga mata mo sa ano, sa mga magagandang tanawin.
Galing kami ng Aurora doon sa may Baler, doon sa bayan ng Maria. Doon sa may bayan ng Maria kung saan makikita yung doon po makikita yung ano, yung Millennium Tree. Yung Balete. Yung Balete Tree. Grabe, sobrang laki ng ano nun. Sobrang laki ng puno na yun. Ugat pa lang, panalo na. So ito, pagkabalik ko doon, maliligo na ako. Panoorin nyo ako paano maligo. Alright. Para naman makaligo ako dito sa beach ng ano, ng Aurora. Aba, malakas yung alon doon ah. Oh, sarap. Sarap maglakad dito. So, yun. Lalagay ko lang yung cellphone natin dito. At tayo maliligo na. Ah! Masakit sa paa! Ang dami bato doon! Tumatama sa paa. Guys, kung papansinin nyo yung mga bato na yan. Yun. Papansinin nyo yung mga bato na yun. <laughs> Tumatama sa paa. Pag nandun ka sa may ano, doon. Tumatama sa paa kaya masakit. Ayan o. Ayan. Yung mga ganyan tumatama sa paa. Masakit. Dito kaya, baka mas kukunti yung mga bato dito. Ayan o, yung mga bato. Malalakas na din yung alon.
Okay na ako guys. Tapos na. So yan guys. Okay na, tapos na kami mag-swimming. So it's time to go home now. Kaya naman ako ay nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers natin dyan na walang sawang sumusubaybay sa ating channel na ito, sa ating YouTube, maging sa Facebook page natin at saka sa TikTok ay salamat sa lahat. Kaya naman hanggang sa muli ay samahan nyo pa rin ako. And sa next video natin ay andyan pa rin naman kayo. So salamat sa lahat. God bless us all and see you next video. Bye bye!